Guys, good morning po sa inyong lahat. Today is Friday, panibagong guide na po datong hatag karong adlaw sa Biyernes og bulan sa September 2024. So, sa mga ganahan mo sabay, sabay lang po ninyo atong guide karong adlaw, no. Congratulations diay sa atong guide gahapon, no. Two hits ang atoang guide gahapon. Kung nakakita mo or naglantaw mo og nakapick mo ani sa 820 og 213. Congratulations po sa inyo mga boss, no. So recap ang result man ang result gahapon mga boss ha. Sa 2 PM 162, sa 162 wala ta na mga boss. So dire sa 5 PM 820, congratulations kay mo na tong base gahapon ato nang gisarkel bilugad gahapon. Kung nakakita mo, congratulations sa inyo ha. Og sa atong eskalera na 1 213, congratulations. Last to na 20, ingon ko sa inyo gahapon ay mo kumpiyansa sa 20 kasi basin mubuhagay o muratsada ni siyang 20. So gahapon ibuhagay jud ang 20. Kung nakalasto mo na, congratulations sa inyo ha. Kay target na gahapon last to. So karon proceed na ta sa atoang guide all draws gihapon ni atong guide karong adlaw. So sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo mga boss ha. Pero kung nagani mo yung mga sariling kombinasyon o computation, maulay unaha ang inyong mga sariling kombinasyon, no? So eskalera gihapon. Eskalera gihapon ang atong ihatag karong adlaw, no? Eskalera 4 3 5 4 3 2. Mo ni akong based iska. Kung kamo kung naa may mga eskalera nga ra na tinaguan, maulay unahan, no? So karon ang atoang trifold di ay kay ako naman tong gihatag sa inyo ha. Pero isulti lang nako balik sa inyo ha pod karon, no? 88779944665500 muna to ang trifold, no? Kung ganahan mo mag trifold ba, muna to ang trifold, okay? So kani kung ganahan mo ani diri sa kani eskalera ha na 765, 768, 789. Kung ganahan mo ani, pwede niyo patdan mga boss ha. Okay? Muna 4 65 or 201 na eskalera. So kung ganahan mo ana siya, ganahan mo, patinan ninyo mga boss. Kung ganahan lang mo ha. Pero ayun yung gutag patad mga boss ha. Pag pick lang mo ana, gihatag naman ko sa inyo best kombi na eskalera. Ay mo kumpiyansa bisag nag-eskalera na, pwede gihapon mag-eskalera mga boss ha. Pwede gihapon kay bilog ang bola. So mo jud nato ang kuan.
Bisan nag-iska na, bisag nigawas na ng mga numero, mobalik gihapon ang mga boss. Sa double, ako ang base dire kay mo gihapon eh. 788. Ayan, 788. Wag gihapon ako ni buhi ang 788. So ganahan mo na mo sabay, sabay lang na ninyo. 788 o 877 or 377. Ayan, sa 772 77. So kung ganahan mo mo pick ani sa 77, pick up lang ninyo mga boss kung ganahan mo ana. So diri sa aw na pa no ang 988, o ganahan mo sa 988 or 288. So pwede niyo pick up mga boss ha. Kini kari ang duha kina. So pag target og rumble mo na mga boss. Aw sa kuan di ay 33. Kung ganahan mo 33 na double. 33 na ako'y 33 334 443 o 722. O ganahan mo sa 722 kana pag pick up mo na dira mga boss. So kung ganahan lang mo ana. Okay, kay basig mo ratsada karon ang double. Pwede gid magtuto karon na double mga boss. Pwede mo maglasto sa tuto. Kana tuto na double. O ganahan mo glasto. Og nami pamares na tuto, pwede na siya magtuto, mag series pattern o kaya 3-3 na double. Pwede mo maglasto ana. 3-3 tuto. So karon ang ato ang guide na no, all draws. All draws na tong guide mga boss ha. Unahon nato ang dirita sa 70 7007. So diri akong pamares sa 70 706 705. Ayan. Pero kung namoy wa mo ganahi sa akong pamares, mo ni akong base. Pero kung wa mo ganahan na pwede mag 702. Bisan gawas na lang 20, pwede gyapon na mabalik kay sa akong ginaingon bilog ang bola. So 704 na. Kini 704 ay mo kumpiyansa kay basig mo ratsada ng 704. 708 pwede mag 70 708. So kung magganahan mo eskalera 701, pwede gihapon 701. So muna ato ang 70 na pair pairing. Ang last two pair ana kay 70 ha, pwede mo mag last two pair, pwede mo mag last two sa 70. Okay, sa 72. 72 or 27. Ako adiri kay 724 723 5. Pero guwa mo ganahan ang pamares dire sa 70. Basta mo ni akong base, pwede mo mag-focus lang dire sa duha. Pero kung ganahan mo sa depensa sa 7-2, pwede mo magdepensa sa 7-2-1. Ayan, 7-2-1. 721, 723. Oh, 723 pwede gihapon. O ganahan mo ana 723, 726. Yan, 726. Basin mo sunod di sa result gahapon na 162. 728. So ayan, kung ganahan mo 728, pwede niya respetaran. Okay, screenshot po. Next ay 79 or 97. So diri akong ganahan kay 793, 791. Wa pa ni kalusot ng 791 mga boss ha. Muna ako ang base karon adlaw. 790 pwede gapon mo depensa 790. Basta kung ganahan mo sa depensa, mo ni atong depensa direng dapita, dadiri ato ang pinaka-main, no? Pwede mo mag-focus dire. Kung ganahan mo ani dire, pwede mag-focus, pero kung di mo ganahan, pwede mo sa depensa, no? Okay, sa depensa pwede mo makuha ang pick up sa depensa. Mo man itong depensa dire. So 7 kani MCA ni 794. MCA, basta ganahan mo MCA 794, 796. Ayan, 796. Ayan po, screenshot nyo mga idol. Next po ay 34 or 43. So ayan, sa 347, 3, 4, 6. Muni ako ang base karong adlaw. Pero pwede mo mag 3, pwede mo mag 3 4 3 4 0. Ayan, 340. Pwede mo mag 340 mga boss ha. 341. I love you. 341. 348. So pwede mo mag 348. Ayan, 348, 349. Pwede gyapon. So muna itong depensa, pwede mo mag-pick up tira. So okay, screenshot po. Next ay 30 or 03. 302, 305. 302 og 305 ako ang base tana karong adlaw. Pero pwede gyapon mo mag 301. 301 og ganahan mo sa 301, pwede gyapon na 301, 306. Pero kaning 306 ho, nindot ni mga boss ang 306 ay mo kumpiyansa. 306, 308.
Ayan, 308, 308. Kabulol-bulol naman ko. 308, basin niya mag plus 1 dito sa result gabi sa aghapon sa 5 PM. 309. Yan. Screenshot po. Then 38, 38 or 83. So diri akong ganahan kay 387, 385. Ayan, pero pwede gihapon mo mag pwede mo mag 381, wa pa nakagawas ang 381. Ay magkumpiyansa sa 381, 382, MCA. O 386, yan 386. Nindot na yung 386 sa mga boss. Ang 389 nigawas naman eh, pero ganahan mo, balikin na ninyo kung ganahan mo. So okay, screenshot. Pamuste. Atong pamuste karong adlaw. Ay, sa man eh, pamuste. Poste. Atong pamuste kay 0759. So pwede mo mag 7559. Ayan, 759. Pwede mo mag 759 509. So pag target og rumble mo ana mga boss. Mura na tong guide karong adlaw mga boss, og daghang salamat sa inyong tanan. Mo-out na ko og sa mga solid, daghang salamat sa inyong tanan mga boss ha, sa inyong pagpadayon og lantaw sa atuang YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Thank you, thank you so much. Okay, sa mga wala pa ka-subscribe, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify po kayo sa mga video natin na ina-upload araw-araw. Okay, good luck and God bless. Maraming salamat po sa inyong lahat.